Sarap. Grabe, sarap dun ah. <laughs> Sarap. <laughs> Oh, gumaan na po. Oo nga. Na-straight na nga eh. Dati napapaganon ako eh. Okay ah.
Sige po, maraming salamat. Thank you po.
Punta kayo dito. <laughs>
<laughs>
fifty-four.
fifty-four. Pangalan niyo po, ma'am?
Camille po.
Asawa niyo po si Ka Luis, Pangulo Diakono.
Carl Luis po. Oho, Diakonesa rin po.
Diakonesa rin po kayo. Hmm. Sa, sa Maynila po kayo?
Ay, dito po ba ako?
Hindi, sandali lang po. Sa Maynila po kayo?
Dito po sa carpet.
Tarbet.
Opo.
Mm. Ano po yung masakit?
Ah, sa ngayon, yung medyo dito po, sabi dito sa may leeg.
Sa likod po.
Dito po, tsaka dito. Tsaka sa na-aksidente po ako matagal na.
Napano po kayo? Napano? Ano, anong taon?
twenty-two, ay, twenty-three o twenty-five po ata.
Paano pagkaka-aksidente po?
Medyo na gano'n lang po. Yung, ah, nagmamaneho ako. Yung mga parang mm.
Magdrive ka ng kotse? Mm. Sige.
Nakadapa po ba?
Hindi po, ganyan lang muna po kayo. Tingin po kayo ng kaliwa. Ano pong masakit?
Ah, medyo parang ngawit lang po ng kaunti.
Kabila, kanan. Anong masakit?
Ganon din po, parang medyo ano,
No, relax lang po kayo.
yan, medyo masakit.
Sakit pa?
Yan, medyo gumaan ng kaunti.
Higa po kayo dito. Dito po yung ulo nyo, doon po yung paa nyo.
Nakadapa o naka...
Paharap po, higa. Ayan. Baba mo ng konti si Missus Diakonesa rin yung nanay ko eh, kaso wala na siya.
Naba, na, nabanggit na po ni Kang Mike.
Opo.
Dahil sila po yung naging barkada namin dyan.
Mm-hmm. Hinga po kayo ng malalim. Exhale.
Sarap! Grabe, sarap dun ah.
<laughs>
<laughs>
Tulog. Ilan niyo pa?
Yan, ito pala ang masakit.
Tagilid po kayo sa akin. Tagilid yan. I-relax niyo lang po yung katawan niyo. Ano ka? Tatawagin.
Hindi dumaan kasi si Tito. Then,
Relax. Halika po ka.
kabila ko, kabila.
Okay lang. Relax po. Okay.
Mamusog po kayo dito sa gilid. Po, ma'am po. Po, po. Tapos kamay po, ma'am. Diretso lang.
Higa po muna.
Baba ulo, ma'am.
Relax mo lang yung katawan mo. Yan. Ganyan lang. <clears throat> Ganyan lang.
Sarap. <laughs>
<laughs>
Okay na po.
Isa pa. Yan.
Wait lang po, Tito. Wait lang. Nalaglag po yung pako mo.
Ay, nalaglag. Hindi. Dapat pa tinanggal ko, no?
Hindi, okay lang. Higa po.
Baba po ulo.
Mm. Okay na. Baba niyo po yung paa niyo.
Okay na po.
Upo na po kayo, ma'am.
Mhm.
Yan yung kamay.
Ayan, masakit. Ito pa pala yung problema ko.
Na paano yan?
Na ano po siya, tawag dito, hindi, hindi ko masyadong maano, parang namaga po siya.
Tingnan ko.
Ito po, ito, ito, ito po, ito po masakit.
Hmm.
Kanya po, iba po yung ano niya. Ang sakit, grabe.
Mm. Ganunin mo nga kulot. Tingnan ganon.
Parang, aray.
Hmm.
Namaga po siya.
Okay. Relax. Mm. Ganun. Sakit ba?
Ah, medyo hindi na po gumaano kahit.
Mm.
Tumutunog din po. <laughs>
Mm. Oo, nung nakaraan ginawa ko din yun eh. Eh, nung nawalan to ng lakas, hindi ko na nagawa.
Mm. Okay na po. Lumuwag po yung pakiramdam nyo.
Oh?
Lumuwag po yung pakiramdam nyo.
Oh, gumaan na po. Oo nga. Na-straight na nga eh. Dati napapaganon ako eh. Okay ah.
Sige po. Maraming salamat.
Punta kayo dito.
Thank you po.
<laughs>
<laughs>